Oh, hindi man siya pumaso. Ang dami-dami niyang ano, garland. Si Andre may gold, may pink, may blue. Tsaka honor, junior on senior scholar class of 2022. Gold. Gold by gold. Naka-gold sa kanya yan lahat po. Kay Andrea, marami pa dito eh. Hindi ko pa natigom yung iba. Ito, sa mga anak ko yan. Natago ko yan mga achievement nila. Achievement ng mga anak ko. Ang dami niyan sila. Hindi ko na nakit ano yung iba. ACD ko. <laughs> ACDC man yun ah. Ayan. So, dito ko nilalagay yung mga ano nila, mga award nila. Pero meron pa po nakatago. Hindi ko po nalagay lahat. Gagawan ko rin yan ng lahat. Gagawan ko rin to yung doon sa pag may bago ng bahay. Lalagay ko lahat yung mga awards nila dyan. Thank you, Lord.